Ayan guys, oh. Ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan dito. Naligo na yung mga kabataan dito guys, oh. Ayan oh, hubad pa sila oh. Kasi sinamantala nila na sobrang lakas ng ulan. Okay lang. Dito tayo sa baba guys, sa simbahan. <laughs> Natuwa yung mga bata. Dito kasi sa kabila, malalaki ang bahay dito kaya di mo makita yung ulan. Dito, maliliit dito, may ano, may puwang pa dito. <laughs> Ayan, ulan, napakalakas na ulan. <laughs> Ayan, nakabidyo na yung mga bata guys. Tuwang-tuwa sila, tuwang-tuwa sila sa ulan. <laughs> Ewan ko maligo yung kambal ko yan. Tulog kasi yung kambal. Ayan, si Omar, nahubad. <laughs>
Babaha na din.
Ha? Di pa yan?
Tagal pa yan.
Oo, hindi pa yan. Inaraw-araw na no.
Daga!
Uy, kung ka.
Yawa, ang laki ng daga.
Pusa pala yan.
Ahos ko.
Ha?
How?
Ha?
Ahos? Be, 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 be.
Oh. Uy!
Dalawa.
Di pa yun ba? Andun na yung house mo. <laughs> Pinto. Sa pinto. Ay, dito sila. Si Tisay, oh. Hindi nakita yung ulan. Natuwa yung mga bata, guys.
Wala na, isa.
Uy! <laughs> Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa sila sa ulan guys, oh. <laughs> Ingay na ng mga bata. <laughs> Hubad. Puro naliligo. Sobrang lakas ng ulan guys. Hanggang dito na lang guys. Ang ingay na ng mga bata. Bye bye.